Si Lapu-Lapu. Meron palang dalawang poste doon. Sa kabila pa. Ayun o. Yan, banda dito. Wasak. Pader. Ayan, ang lapad na. Ah, hanggang doon na. Oh. Ayun, meron na. Ayan. Tara, mag-update tayo mga kabayan ng Rizal Park Redevelopment. Ayan, uh, welcome back po ulit sa aming channel. Ayun, nandun na. Tingnan natin. Ah, ang dami pa rin mga wires dito sa kabila, sa, sa side ng National Museum of Fine Arts. Hindi pa rin nila tinatanggal. Ayan. Marami pa rin mga kable. Hindi nang natanggal na. Kabila. Dahil mga sasakyan. Ayan. Tama, ano nga. eight seconds nga lang ang timer. Ayan. Tingnan uli natin. Ito yung dating driveway. Ayan. Kalsada dyan. Punta doon. Sa harapan ng National Museum of Anthropology. Ganda. Palm trees. Para nasa ano, U S. Hmm. Mga nasa ano lang, three meters lang tong lapad ng pedestrian lanes. Wala naman mga graffiti. Vandals tong bagong gawang bakod. Parang di ko alam kung na namumulaklak to. Itong mga halaman na inilagay.
Ganda. Ito sana yung mga ano rin, namumulaklak. Ayan, ito pala namumulaklak. Kulay dilaw. Dami mga namamasyal. Ang mga Koreans o Chinese. Ayan. Pinaka-entrance. Ah, ganito yung ilalagay doon sa Taft Avenue. Kapalon. Meron palang dalawang poste doon. Sa kabila pa. Ano kaya yan? Makalagyan lang ng ilaw o arko. Ayan. Tingnan pa natin. Ayan, ayan. Ayan. Iba na. Ayan, oh. Ayan, banda dito. Wasak. Pader. Ayan, lapad na. Ah, hanggang doon na. Oh. Tingnan pa natin. Yung sa Taft Avenue. Hindi pa naaalis yung mga tinibag. Ayan. Dami pa. Sama na nila sana yung ano, mga sidewalk. Ayun. Oh. Dito lalo, ang laki. Ayan. Tama, parang ano to, magkakaroon to ng hagdan. Katulad doon sa, ah, doon, parehas. Paalon din to eh. Dito lumito yung pader. Ang baba lang. Ayun.
Ayun, meron na. Ayan. Ah. Ang lawak dito. Ito, hindi pa naaalis. Hindi, sana pagandahin na rin itong sidewalk. Bago na yan. Ito. Andito. Babawasan na ano dito ng lupa. Ayan. Babawasan nila to. Lanta na tong puno. Ayun. Sobrang init nga lang. Kung magagawa nilang i-rehabilitate din tong bangketa, katulad sa may Ayala Avenue, mas maganda. Para yung ano na, buong lugar na. May iba kasing mga turista na nag-e-explore ng iba pang lugar. Ito na yung waiting shed na ang daming graffiti. Ah, wala na talaga yung mga ano dito, street dwellers. Ayan. Madumi pa rin. Ganun pa rin. Hmm. Yung likuran. Nandun pa rin yung mga basag na salamin. Sana makita to ng D P S. Ayan. D P S o M M D A. Ayan. Ito meron na rin. May hollow blocks na rin, no? Nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na rin dito. May mga hollow blocks na. Ayan. Kakaroon din ng hagdan. Ang lawak din. Yung bakanting lote. Sakwasak pa yung bangketa dito. Ayan. Papunta ng Kalaw Avenue. Dito lang sa Kalaw Avenue mayroong mga puno.
Ito hindi pa pwedeng explore ng mga turista, ma ano pa, ma masukal pa. Diretso na muna natin dito. Ayan, sa Taft Avenue. Ayan. Ito yung stasyon ng United Nations. Ayan, L R T one. Magiging ganito rin sigurado yung L R T one Cavite Extension. Merong mga vendors. Dito walang construction. Ayan, ganito pa rin. Hindi pa itinutuloy. Ayan. Tinaasan yung kalsada. Ayan, dami mga rectangle na drainage covers dito. Nakalubog. Ito naman, naka, nakataas. Nakakaano rin yan. Dagdag na sa traffic. Naka, nakaka-aksidente. Mario Orosa na ulit ito. Yung, uh, electric trikes, mga kalesa, traditional na jeeps. Ayan, meron ulit mga vendors. Natin. Dito nagkakaroon ng mga vendors. Hindi naman sumubrang dami. Meron ulit dalawa. Tingnan na natin. Ako, lalo gagal maganda na dito. Yun, meron mga nakahandang mga brick pavers. Lalong gumaganda. Mas lalong mababa yung ano dito. Bakod sa likuran ng Lapu-Lapu. Hindi pa tapos yung base. Ang laki dati na ano niyan, mga kabayan, yung platform. Mga nagpapaselfie yung mga turista, mga namamasyal. Ngayon, ang liit na lang. Hmm. Wala pang nakalagay na ano niya, na pangalan. Ayan.
Nasa likuran ng Torre de Manila. Ayan. Na-trim na lahat ng mga halaman. Mababa na. Mga ano to? Bougainvillea. Ah. Ayun. Yung base na lang ang tinatapos. Ayan. Hmm. May kalsada pa. Ang ganda nito lalo pag natapos na. Ayan. Andun naman ang Taft Avenue. Tawid tayo ulit. Hmm. Ayan, malapad naman dito. Pedestrian lane. Nandito na. Binakbak. Ayan. Ito, nag-uumpisa na rin. Bakbakin. Ayan. Nag-uumpisa na rin bakbakin dito. Pasok tayo. Ito lalo, walang bakod ang central section. Ay, buti na lang walang mga mga street dwellers.
Okay.
Ayan. Hmm? Ayun, kita dito si ano, kita dito si Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu.